Good morning mga kalapatids. Welcome back. For today's video mga kalapatids, no, magpapatuka tayo sa ating mga warrior mga kalapatids. Magandang balita mga kalapatids dahil si Batik mga kalapatids nag-clock nga kahapon mga kalapatids, no. Sobrang hirap ng pauwian pero nag-clock tayo ng 970 mga kalapatids. Okay, magandang speed ng ibon na yon para sa akin mga kalapatids, no. Okay, ngayon mga kalapatids, araw ng Lunes. Papakita ko lang sa inyo kung ano yung mga ginagawa ko sa ibon ko pag araw ng Lunes mga kalapatids. Kung ano yung ginagawa kong tawag nito, sistema mga kalapatids, no. Okay, unang-una mga kalapatids, patukayin natin ang ibon natin ng flyer mix mga kalapatids. Okay, tara, puntahan natin yung si Batik mga kalapatids. Na nga tayo mga kalapatids, no? Aakyatin na lang natin yung loop ni Batik mga kalapatids. Okay, ito na nga si Batik mga kalapatids, no. Ito medyo okay na yung kanyang condition, no, mga kalapatids. Kaya bibigyan na natin siya ng patuka mga kalapatids. Meron nga pala akong ginawang bagong herbal mga kalapatids. Mamaya ipapakita ko sa inyo mamaya pagkatapos nating patukain yung ating mga warrior mga kalapatids. Meron nga tayong isang ibon na hindi na umuwi sa BFRC mga kalapatids, yung red bar natin. Hindi na nga umuwi si red bar, no. Kaya ang ibon na lang natin na live, ito na lang si Batik na lang mga kalapatids. Okay, punta tayo dun sa isa pa nating flyer mga kalapatids. Mga kalapatids, nandito na tayo sa flyer, no. <clears throat> Ayun nga yung ating mga warrior mga kalapatids. Okay, bibigyan na natin ng patuka yung ating mga warrior. Okay. Sa loob din mga kalapatids, bibigyan din natin dito sa loob para hindi sila magagawan sa labas mga kalapatids. Ayan. So bumaba na pala yung isa nating inakay. Ayan mga kalapatids, so napakalaking ibon. So ito nga si mga kalapatids, no, si Balikbayan. Ayan, nagitlog na siya mga kalapatids. Ayan. Kaya pala hindi siya nag-clock ng first lap ng derby mga kalapatids. Possible nga nag-itlog siya sa truck mga kalapatids. Itong ibon na to. Dahil ito nga mga kalapatids, mapakita ko sa inyo, meron nga siyang itlog. Kaso isa lang mga kalapatids. Ibig sabihin, ang isang itlog niya ay initlog niya sa truck mga kalapatids. Ito nga, papakita ko sa inyo. Kunin ko lang. Ayan mga kalapatids, tingnan nyo yung itlog, maliit na payat. Ibig sabihin nito, stress yung ibon. Sobrang na-stress mga kalapatids. Kaya yung isang itlog nito, nasa truck sigurado. Kaya isa ito sa dahilan na hindi nag-clock sa first lap ng derby si Batik mga kalapatids, si Balikbayan mga kalapatids.
Umispeed siya ng 630. Ibig sabihin, kung hindi siya nangitlog sa track at hindi siya naglugon mga kalapatids, kaya niyang mag-clock ng first lap ng derby. Kaya ngayon mga kalapatids, ito si Balikbayan ay i-entry natin sa NHPC mga kalapatids sa Biyernes. Ayan. I-entry natin siya uli mga kalapatids. At nasa kondisyon naman siya. Ayan siya mga kalapatids. Sana mag-clock sa first lap ng derby sa NHPC mga kalapatids. Okay, ito na yung mga ibon natin mga kalapatids, no? Ayan. Okay, mamaya-maya, painumin na natin sila. Kunin na natin yung kanilang painom mga kalapatids. At papakita ko sa inyo kung ano yung bagong ginawa kong ginawang tawag nito. Ayan, ginawang herbal mga kalapatids. Meron akong bagong ginawa. Dagdag kondisyon sa ating ibon mga kalapatids. Papakita ko lang sa inyo kung ano itsura ng ginawa ko mga. So, ayun na nga mga kalapatids. Ito nga yung sinasabi ko sa inyo mga kalapatids na bago nating supplement mga kalapatids na ginawa nga natin. Nung nakarang linggo lang mga kalapatids. Ito nga itsura niya mga kalapatids. No? Inalog ko lang pero maganda itsura niya nung hindi ko pa inaalog mga kalapatids, no? Ayan, ito pala mga kalapatids, pampaganda ng kondisyon ng ibon, no, sa atin. Pampadagdag ng kondisyon para mabilis makarecover yung ibon natin mga kalapatids. Tapos para yung maganda rin yung kanyang balahibo, lalo na ngayon mga kalapatids, tag-ulan. Kaya kailangan natin na ang ibon natin nagpupulbo yung balahibo. At saka ito rin, ano din to mga kalapatids, pampalakas ng yung immune system ng ating ibon mga kalapatids. Yung kanyang baga, no, mapapalakas din ito mga kalapatids. Okay mga kalapatids, ito nga yung ipapainom natin tuwing Lunes mga kalapatids. Nung nakarang Lunes, ang pinainom lang natin ay probiotic dahil wala pa nga ito mga kalapatids. Pero ito, i-maintain na natin to Lunes, tapos Martes ay probiotics, Miyerkules ito naman, Huwebes probiotic, tapos Biyernes probiotic pa rin. Ito dalawang beses lang ito ibibigay mga kalapatids dahil ang araw nga ng Biyernes ay kargahan na, no? Third lap ng derby. Sana makapag-clock pa rin tayo mga kalapatids. Ito pala mga kalapatids, no? Dagdag condition lang to. Hindi po ito yung kapag gumamit ka nito ay mananalo ka na. Siyempre nasa ibon pa rin yan mga kalapatids. Nasa ating mga fancier kung paano natin na i-training yung ibon natin mga kalapatids. Kaya itong mga supplement na ginagawa ko mga kalapatids ay dagdag condition lang ng ibon. Hindi po para manalo yung ibon. Okay mga kalapatids, papainom na natin sa ibon to. Okay, papakita ko sa inyo kung ilang cups lang itong takip mga kalapatids yung ibibigay na ilalagay natin dito sa 1.5 na bottle mga kalapatids. Okay.
Kalapatids, no, dahil wala nga tayong tagahawak ng kamera. Ayan, tayo na lang maglalagay dito. Tapos ilalagay natin dito sa bote. Mga limang ano lang mga kalapatids, mga limang takip ng ganito. Tapos lalagyan natin ng konting honey. Ayan. Okay mga kalapatids, nalagyan na natin, no. Ito naman, lagay natin ng konting honey mga kalapatids, para hindi pangit sa panlasa ng ibon natin mga kalapatids. Dahil yung binigay natin ay pangit ang lasa niyon mga kalapatids, no? Kaya lagyan natin ng konting honey para mawawala yung konting lasa sa nilagay natin. Okay? Ayan na mga kalapatids, alugin na natin tong papainom natin sa kanya. Mga kalapatids, naalog na natin at nandito na tayo sa loop ni Batik mga kalapatids. Okay, titingnan natin kung may patuka pa. Wala na, okay na mga kalapatids. Bibigyan na natin ito mga kalapatids. Ayan. Itong ginawa ko na to mga kalapatids, maganda dito sa mga inakay, no? Sa mga breeder. Para hindi agad magkakasakit yung mga inakay mga kalapatids. Hindi basta-basta madapuan. Ayan, protection din to sa mga sakit-sakit mga kalapatids. I-maintain natin to mga kalapatids. Tara, punta tayo dun sa kabila mga kalapatids. So, nandito tayo mga kalapatids. Okay, bibigyan na natin tong ginawa nating supplement mga kalapatids. Ayan. Ayan, malakas silang uminom mga kalapatids. Okay. Ayan, maibo natin. Para maging maganda yung kanilang condition, kailangan natin maganda yung kanilang balahibo mga kalapatids. Dahil nga sa karera ngayon, ulan yung kalaban mga kalapatids. Okay mga kalapatids, dito na natin tatapusin yung ating video mga kalapatids. Kung nagustuhan nyo yung ating video mga kalapatids, please like, share, and subscribe mga kalapatids. Happy flying mga kalapatids. <laughs>